So hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So maraming maraming salamat po sa mga nakakapanood po ng ating mga video. So ito po ang ating last video mga coins. So yan po. So yan, tinalakay po niya ng semi hard to find na year 2000 po na 5 peso. So yan po. Mga coins, sabintan niyo po ako niyan nung medyo magandang kondisyon. Yan. So yun, yung hinahanap ko po niyan is yung may lustered pa. So ipapalit ko po yan doon sa aking year 2000. So may example po dyan mga coins. So panoorin niyo po ng mabuti. So yan mga coins lilinawin ko lang po. Yung hinahanap ko po na variant na piso, lilinawin ko po yan dito sa content na to. Ha? Kasi meron tayong subscriber na nagsasabi na ako daw po ay hindi bumibili ng ganong barya. So lilinawin ko po yan dito sa content na to. Magiging transparent po tayo dito. So yun, in every content ko mga coins ha, lilinawin ko po sa inyo, wala po akong binabanggit na kung ano-ano na hindi po ayon dun sa coin group. So ako, nagbibigay ako dito ng specific na barya with specific price na hindi kayo talo, hindi kayo lugi, diba? So yan, in this video ating talakayin po yung mga barya po na aking hinahanap. So yan, lilinawin po natin mabuti dito sa ating content na to. So yun, maraming maraming salamat po. Panoorin niyo po mabuti mga coins, na sa ganon hindi po tayo malito every time na magsasubmit po kayo ng barya sa akin. So yun, huwag na natin masyadong patagalin, pahabain. So tara, let's go!
Wow.
Hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So happy happy new year nga po pala mga coins ha. Nakalimutan kong batiin kayo. So yun, yung mga bumati po sa atin ng Happy New Year dun sa ating last content. So ito po. So yan, maraming maraming salamat po sa pag-greet nyo po sa ating YouTube channel. Siyempre sa akin. So yun mga coins ha, dito sa YouTube channel na to, transparent po tayo. Lilinawin ko po, lahat po ng binibigay kong presyo dito is from Coin Group, diba? So ako, ayokong malugi kayo every time na magkakaroon kayo ng coin na may variant. So ayokong malugi kayo. Sabi ko nga po sa inyo, bonus part po na makabili po ako sa inyo. Kasi itong YouTube channel po natin is coin review and updated pricing. Yan. Malinaw po yan mga coins. Kung nalilito po kayo, so ito po. Yan, nakalagay po dyan, coin review.
and updated pricing, di ba? Yan po, malinaw na malinaw po yan. So, yung bonus part po is ito. So, may mga hinahanap po akong mga barya, specific coin po na sinasabi ko nga po sa mga content ko. So, mas maganda alam po natin yung mga variant ng barya para hindi po kayo nalilito, at the same time, hindi po sumasama yung loob nyo sa akin. Diba? Kasi may mga nagpapasa sa atin, syempre, ang sasagot po natin is meron tayo niyan or marami po ako niyan. So, may mga subscriber po kasi tayong laging nagpapasa sa atin ng ganong coin. So, yan ha. Lilinawin ko po sa content na to. So, yun ang mga coins. So, ito po yung aking hinahanap na mga non-mag na frosted. So, nandyan po sa content na yan mga coins. Panoorin niyo po yung mabuti. Na sa ganun po, malaman po natin mabuti kung ano po yung coin na aking binibili. Yan. So, magkano ko bubuwas sa inyo pwedeng bilhin yun? Di po ba? So, ito po mga coins. Magbibigay po ako sa inyo ng ilang variant. Yan. So, ito po, kung makikita po ninyo, yung ating piso na 1995 na isa sa ilalagay po natin sa ating series is okay pa. Di po ba? May konti siyang luster, pero ang hinahanap ko po nito is frost type. So, yan. Isa-isahin po natin yung mga hawak-hawak ko pong barya. So, bakit ako naghahanap ng frost type? Kasi wala po ako nun. Yan. So, yan. 300 po mga coins ha. 300. Sa meron pong frost type. So, wag po tayong titingin sa year. Ito po, liliwanagin ko po ha. Year 1995, opo, tama po. Pero hindi po circulated coin. So, wala pong bangas, maganda po. Frosted po ang aking hinahanap. So, yan ha. Year 1995, isa po yan. And, ito po, year 1996. So, kung mapapansin po ninyo, hindi po siya frosted. So, yan. So, ito po. So, may mga nagtatanong po sa atin, boss, meron bang frosted niyan? So, meron po, 1996. Ito po, yan. So, makikita niyo po dyan sa video yan, frosted po siya. Di po ba? Yan. Yan po ang aking binibili or bibilhin po sa inyo. So, sa huling part po, ulitin ko po. Sa huling part po ng video to, ibibigay ko po ang aking FB account.
Doon nyo po i-submit sa akin. And kung malilito po kayo, please balikan nyo po yung mga content natin or yung video ito. Nang sa ganun, hindi na po tayo magtatanong. At the same time, hindi po kayo mapansin ko po ang inyong comment. Kasi may instruction po yan mga coins eh. Kung basta lang po tayo magsasubmit. So, kung hindi nyo susundin yung instruction, sorry, hindi ko kayo re-replyan. Yun lang po. Alam po yan ng mga coins natin na sinunod yung instruction. Nire-replyan ko po sila. At the same time, kahit na mali yung coin na nasasubmit nila sa akin is ipinapaliwanag ko sila. Minsan pa nga po nagpapasa po ako ng link para po dun sa content na yun. So yun. Naghanap po ako ng pros na 1996, 1995, and 2001. Yan. Malinaw po yan. Yang mga piso na yan. So magkano ko bibilin? 300 each. Yan ah. 300 each. So yan po. Next po natin is ito po. Yan. Yung 2010 na die 3. Yan, malinaw po yan. Non-frost po ang hinahanap ko. So may nagchat po kasi sa atin. Sabi niya po, yun nga po, naghahanap daw po ako ng 2010. But then, nung pinasahan niya ako ng 2010, bakit daw po sinabi ko na marami ako? Opo, marami po ako niyan. So, ito po. So, yan po ang aking 2010. So, ito po yung bold. Yan ah, mga coins. Yan. Ito po yung aking bold letter. Yan. Isang piraso. And ito po yung aking reverse frost. So, baka hindi kayo maniwala. Yan, reverse frost. Reverse frost 2010. Yan. So, yun. So, yan. Marami po tayo niyan, mga coins. So, yun po ang aking hinahanap. So, ito po yung video ng 2010 na die 3. So, ito po. Yan. So, malinaw po yan mga coins. Hindi po frost yung likod po niya. And at the same time, makikita nyo po yung kanyang outer rim or yung pinakagilid po doon sa barya is makapal, embossed po. Yan ha. Maging ano po tayo, maging klaro po tayo dito sa ating content. So para hindi tayo masabing tayo budol or ano pa man. So nililinaw ko po yan mga coins. Marami po ako ng reverse frost and meron po ako nag-iisang 2010 na bold letters. Yan ha. Ang hinahanap ko po is die 3. Malinaw po yan mga coins, die 3 po. Ha?
Para hindi po tayo nagkakasama ng loob. So yan ha, hindi po ako naghanap ng reverse frost ha. Yan. And next po, pinasahan din po ako ng frosted na 2012. So lilinawin ko po, hindi po ako naghanap ng frosted na 2012. Wala po akong content dyan na ako po'y naghahanap ng frosted na 2012. Kahit more than 86 or 80, oh, for exact, 80 videos, wala po akong sinabi dyan o wala po akong inano dyan ah. Ako po'y naghanap ng frosted kasi marami po ako niyan. Yan. Ayan, frosted. Ito po siya. At ito pa po. Yan. Gaano po kadami yan. Yan po, ang aking hinahanap po dyan is reverse frost. Yung harap niya, normal. And yung likod niya, reverse frost. So, for example, ito po. Yan. Yan. Ito po ah. Ito po yung frosted. Yan. Bibigyan ko po kayo ng isang example ng frosted coin. Yan. So, ito po ang frosted. So, mapapansin nyo kagad, flat po ang harap ni frosted. Yung pinaka 2012 niya, flat. Makikita nyo sa capsule pa lang. So, ito po yung obverse nung sinasabi kong reverse frost. Yan. Kung mapapansin po ninyo, emboss po siya yung pinaka 2012 niya. Pagdating sa reverse, yan, makikita nyo po yung frost. Yan po. So, yan ha, malinaw po yan. Naghahanap din po ako niyan. Pero magkano ko po ba pwedeng bilhin sa inyo? Pwede ko po sa inyong bilhin ng 300 each. Yan ha, malinaw po yan. Yung reverse frost po ang aking hinahanap. 2012 reverse frost. Kung frosted, ito po. Frosted po lahat ito. Yan. Okay po, malinaw po, maliwanag po. Yan ha. Para hindi po tayo nalilito. So ito po, may konting reference ako mga coins para sa mga bago or sa mga bago dito sa ating YouTube channel about piso. Ha? Ibigay ko po sa inyo. So ito po. So yan. So ito po isang paghahalimbawa ng ating die 1 and die 2. Yan. So kung medyo malilito kayo mga coins, balikan nyo po ang video ito. Uulitin ko po, balikan nyo po yung video ito. So yan yung die 1 and die 2. And ito po yung die 3. Yan.
And yung bold letters, nandyan din po. Yan. So, yan ha. Malinaw po tayo dyan. So, magkano ko po ba pwedeng bilhin sa inyo yung 2010 na die 3? Die 3 po ah. 1,000 pesos. Yan. Malinaw po yan. 1K. So, yun nga po. Sa huling part ng video to, wag po tayong mag-comment na meron ako niyan, meron ako niyan, meron ako nito. Tapos, ang end up po natin is mali po yung coins na hinahanap. So, pag sinabi pong reverse reverse po na yan, kunyari, katulad ko, die 3. Pag sinabi pong die 3, pag sinabing piso, so titingin po tayo sa likod. So, kaya po, sa likod, oh, pinaka-reverse ng barya. So, kaya nga po ako nagbibigay ng reference para po malinaw. Di po ba? Para na sa ganon, hindi po kayo malito. Yan ha, malinaw po yan. So, sana medyo klaro na tayo doon. Kasi meron akong subscriber or meron akong nakakausap na nagsabi sa akin na marami ka pala niyan eh. Eh bakit nilalagay mo sa content mo? So yun nga po, sinabmitan niya po kasi ako ng reverse frost and frosted, which is sa mga solid subscriber ko dyan na tumatapos ng aking content. Alam niyo po yan. Hindi po ako naghanap ng reverse frost at frosted coin. Yan. Malinaw po yan mga coins. Never po yan. Never po akong naghanap ng ganyan. At kahit saan po kayo magtanong sa group, pa-legit check nyo po ako. Never po akong nang scam ng tao. Alam niyo po yan. So yan po. Next po natin is eto po. Yan. So naghahanap po ako ng 2014 na bolder letters. Yan na. Malinaw po yan. Bolder letters po ang aking hinahanap. Ha? Hindi po reverse frost, hindi po frosted. Bolder letters po. Ayan ha. Malinaw po yan. So magkano ko ba pwedeng bilhin sa inyo? Same price lang po ng 2010 na die 3. Yan. 1,000 pesos. Yan ha. Bolder letters po ang aking hinahanap. So marami nagsasabi, wala naman yan eh. Wala naman ganito eh. So ito po. Yan. So yan po ang small reference video na nagsasabi na meron po niyan. So existing po yan. Yan ha.
So, syempre hindi tayo maniniwala not unless meron tayong video, di po ba? So, wag tayo sa mga nagre-relay sa mga sabi-sabi lang. So, mas maganda meron kayong nakukuhang video. Nasa ganun, mapuprove nyo na meron talaga. Di po ba? So, yun mga koisa. So, marami kasing yung mga nagpapasa kasi sa atin. So, nagtampo siya. Sabi niya, bakit daw ako naghanap ng mga bagay na wala. So, burahin ko daw yung mga video na nagsasabi na naghanap ako nun. Tapos, sasabihin ko daw marami ako. So, misunderstanding. Pero sana, tinatapos niya yung content. So, dapat, ya, sabi ko sa inyo, tapusin niyo po yung content nang maliwanagan po kayo. Or, mas malinaw po yung paliwanag. Ha? Yun, naghanap po ako nun. Yun lang po kasi yung mga remaining na kailangan ko para dun sa aking bubuuin na variant. So, kaya ako siya hinahanap. So, yun ha, malinaw na yun, mga coins. So, yun. Dito na siguro natin na tatapusin tong content na to. Ayan. So, nagpapasalamat lang din po ako sa mga sumuporta po sa aking YouTube channel. And, yun, medyo sad part kasi yung taong yun nagsabi sa atin ng gano'n is sumama yung loob ko sa kanya kasi syempre, di ba? Pangit eh. Pero okay pa rin, goods pa rin. Tuloy-tuloy lang tayo. So, thank you, thank you mga koisa sa suporta po ninyo sa ating YouTube channel. So, nga pala mga coins, pag magpapasa kayo, magsasubmit kayo, dito nyo po isubmit sa akin. Yan. So, yan po yung aking personal Facebook account. So, yan. Ipasa nyo po sa akin yan. I-message nyo po ako. Please lang mga coins, paki-screenshot po yung content po or yung comment po ninyo dun sa content. Yan. Nasa ganon, ma-recognize ko po kayo. Huwag po kayo magchat-chat sa akin na boss, macoins or ito po, hi po, yung mga ganon. Huwag niyo ako i-chat ng ganon. Screenshot kahit no words. Screenshot, then submit ng coins. Goods na yon mga coins. Sasagutin ko kayo, re-replyan ko kayo. Basta tama yung barya. Info, yun. Video call tayo if ever na tama po yung coins na inyong insinubmit sa akin. So, ayan, maraming maraming salamat sa 2023 na pagsuporta niyo po sa ating YouTube channel. So, thank you, thank you, thank you, thank you. So, yun. Ingat po kayo mga koys and Happy New Year po ulit. Pasensya nang medyo madalang tayo mag-upload. So, siguro this coming year, dadalasan ko na yung pag-upload and magbibigay na tayo mas informative na content. Yan.
So yan macoins, sa nag-comment nga po pala. So ito po, si Bossing. Sabi niya po, naibenta niya daw po yung kanyang 2017 ng 300 yun. So yun, disadvantage po kung hindi po natin, wala po tayong idea sa coins. Sabi ko nga po sa inyo, sa content na to, sa content natin mga coins, hindi tayo dito nagpepresyo na matatalo kayo or malulugi kayo. Diba? Nasa tama tayo, nasa parehas tayo. Hindi tayo nagko-content na overprice. Yung mga ganong content, never tayo ng ganon. Or never rin tayo ng barat. Yun ha. So maraming maraming salamat mga coins ha. Suporta po ninyo sa akin. And ito po yung mga nag-comment sa ating last content. So ito po. Yan. So thank you, thank you ng marami mga coins ha. Suporta po ninyo sa akin. So yun. Tuloy-tuloy lang po ng pagko-comment mga coins, and sa mga nagustuhan yung itong ating content, so please subscribe and paki-like na lang din po mga coins ha. So thank you, thank you sa suporta. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. So alam niyo naman po, kung wala kayo, wala rin tong YouTube channel natin. So salamat ng marami and God bless us all. Ingat po kayo palagi ha. Bye bye.